Ginugunita ng simbahan ang pista ng pagkareyna ng mahal na Birhen. Turo ng Iglesya, simple lang ang rason kung bakit kinikilalang reyna si Maria. Ito'y dahil sa hari ang turing natin kay HesuKristo. Itinalaga ni Papa Pio XII ang pista noong Oktubre 1, 1954 sa pamagitan ng Papal Encyclical Ad Coeli Reginam. Panuto ng Papa, 8 araw matapos ang pagdiriwang ng maluwalhating pag-akyat sa langit ng mahal na Birhen, gugunitain naman ng simbahan ang pagkareyna ni Maria. Inilunsad ng banal na Papa ang nasabing selebrasyon upang kilalanin ng lahat ng tao ang mapagmahal at mawaing kalinga ng Ina ng Diyos. Ipinatupad ani Pio XII ang pagdiriwang upang bigyang pugay ang pakikilahok ng mahal na Birhen sa pangkalahatang paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng papel na ginampanan nito sa kaligtasang handog ni HesuKristo sa tanan. Malinaw ang turo ni Papa Pio XII na tangan ng mahal na Birhen ang pandangal na titulo bilang Reyna ng Langit, hindi bilang karibal ni Kristong Hari, upang bigyang halaga ang pagiging daluyan ng grasya nito o MEDIATRIX of GRACE. Pinapahalagahan sa makatuwid sa pista ng Reyna ng Langit ang responsibilidad ni Maria bilang paagusan ng pagpapala ng Diyos. Kaya't hindi man niya kapantay ang anak na si Jesus sa dangal, mahalaga ang laan niyang tungkulin. Turo ng simbahan, kalooban ng Diyos na ipataw sa mahal na Birhen ang nasabing papel upang makarating ang lahat sa kanyang kaharian. Sa langit, nangunguna si Maria bilang lingkod ni Kristong Hari. Walang dudang napakabisa ang pamamagitan nito. Diin pa ng Iglesia, ipinutong kay Maria ang korona ng kaluwalhatian dahil sa kanyang pagiging dukha at mapagpakumbaba. Hindi kailanman niloob ng Birhen ang anumang hadlang sa kalooban ng Diyos. Kaya't nanatili itong huwarang lingkod at karapat-dapat sa iginawad na parangal. Nawa, nawa, manatili ang ating tiwala katulad ni Maria sa kalooban ng Diyos.
lalo na sa harap ng mga pagsubok. Huwag nawang mangibabaw ang takot at duda sa ating puso sa mga panahon ng krisis. Sa muling pagtatalaga ng sarili ngayong pista sa ating mahal na ina, makamit at masulyapan rin nawa natin ang dingal ng langit sa tulong ng kanyang gabay at panalangin. Reyna ng Langit, ipanalangin mo kami.
Gementes et flentes in hac lacrimarum valle.
Eia ergo, advocata.